Kahulugan ng construction sa panaginip. Ang ibig sabihin ng pagbuo ay paglikha at pagtatanim ng isang bagay para sa hinaharap. Ang panaginip tungkol sa gusali ay isang pagnanais at gawin ito sa pamamagitan ng trabaho. Ito ay isang bagay na nagsisimula sa maliit at sa katagalan ay may posibilidad na maging makabuluhan. Kailangan mong malaman at tukuyin ang iyong mga hangarin upang mailarawan kung ano ang iyong pinangarap. Ang ating mga panaginip ay minsan ay mas mataas kaysa sa mga inaasahan kapag ang mga ito ay batay sa katotohanan. Ngunit hindi tayo palaging may mga katotohanan sa mga ito upang mabuo ang ating mga hangarin. Ang mga pangarap ay bunga ng pagnanasa, ngunit ito ay tulad ng isang rebelde na madalas na lumalampas sa pinapayagan natin. Kailangan mong malaman kung saan nagmumula ang iyong mga hangarin upang ilarawan kung anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga gusali at lahat ng bagay na may kaugnayan sa construction. Para dito, ikaw lang ang makakagawa nito sa iyong sarili. Ang kahulugan ng panaginip ng pagtatayo at pagtatayo ng isang bagay ay malapit na nauugnay sa iyong mga hangarin at kung ano ang iyong ginawa upang gawin itong totoo, upang maitayo ito. Ang panaginip na ito ay madalas na nagdudulot ng personal na tagumpay at paglago. Ngunit ang iyong konteksto at pag-unawa ay laging nakadepende sa kung anong yugto ka kapag natutulog ka. Nagawa mo na ba ang gusali, ngunit hindi pa ito tapos? Gumawa ka ba ng bahay sa gitna ng kagubatan? Ikaw ba ay nasa proseso ng pagtatayo ng bahay? Gusto mo bang malaman na ang mga simbolo na ito ay maaaring kumatawan sa iyong buhay? Sundin sa susunod na linya at alamin kung anong maaaring ibunyag sa iyo ng mga panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng gusali. Ang pagkakita sa isang gusali ay sumisimbolo sa iyong pagpayag na magsimula ng isang bagay, kasama na kung gagawin mo ito o hindi. Ang pagsisimula ng isang bagong bagay ay nangangailangan ng lakas ng loob at maraming determinasyon. Ngunit kung ipahayag mo ito sa isang panaginip, ito ay magiging kapaki-pakinabang. Kung gusto mong magsimula ng negosyo, maghanap ng mga organisasyong makakatulong sa iyo sa negosyong ito. Makakakuha ka ng payo tungkol sa uri ng negosyo na gusto mong gawin at makakakuha ka rin ng mga tip na maaaring maging napakahalaga kung wala kang karanasan. Ang tapang ay nauuna bago ang kapanahunan, ngunit ang dalawa ay dapat palaging mag-ingat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hindi natapos na pagtatayo.
Ang kahulugan ng panaginip ng hindi natapos na mga gusali ay isang senyales na may mali. Kapag ang konstruksyon ay itinigil at naiwang hindi nagawa, maaaring may kaugnayan ito sa mga problema sa pananalapi o mga problemang proyekto. Maaaring may iba pang mga dahilan, ngunit ang mga problema sa pananalapi o isang bagay na hindi inaasahan ay maiiwasan mo ng may naaangkop na pag-iingat. Kung may panaginip kang makakita ng hindi pa natapos na gusali, pansinin ang iyong pinansyal na buhay. Maaaring may mga utang na nakatambak o dumarating. Mayroon ka bang natitirang bayarin? Nagkaroon ka ba ng problema sa credit card? Tandaan, ang pananagutan ay maaaring may interes. Mag-ingat na huwag gumastos ng higit sa natatanggap mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtatayo ng gusali sa ligaw. Kung sa iyong panaginip ikaw ay nagtatayo ng isang bagay o nakakita ng isang gusali sa gitna ng kalikasan tulad ng kagubatan, ilang o iba pang mga lugar, kung gayon ito ang iyong primitive na pagnanais na maging mas malapit sa kalikasan. Ang paglalakad kasama ang iyong pamilya o pagpunta sa beach. Ang ligaw ay kumakatawan sa walang limitasyong potensyal na nakahiga sa loob ng iyong pagkatao. Naghihintay para sa iyo na tuklasin ito. Sinasagisag nito ang hindi kilalang mga aspeto ng iyong personalidad at mga pahiwatig sa malawak na mga pagkakataon na naghihintay sa iyo sa kabila ng mga limitasyon ng iyong comfort zone. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na lumaya mula sa mga pamantayan ng lipunan at bumuo ng isang buhay na naaayon sa iyong pinakatunay na sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang napakagandang gusali. Ang magandang skyscraper, kahanga-hanga at kahanga-hangang gusali ay tanda ng tagumpay sa pananalapi. Alam mo ba kung bakit? Dahil hindi ito dumarating ng libre. Ibig sabihin maganda ang ginawa mo, kaya ipagpatuloy mo. Subukang tukuyin kung ano ang iyong ginawa ng tama at higit pang pinuhin ang puntong ito. Gayun din, ito ay isang simbolo ng iyong pagsusumikap na nagbubunga na kumakatawan sa iyong mga tagumpay at mga nagawa sa lahat ng kanilang kadakilaan. Kaya yakapin ang simbolismo ng kahangahangang arkitektura na ito at ipagpatuloy ang pagbuo ng iyong kwento ng buhay gamit ang mga brick ng passion at steel beam ng determinasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-unlad sa pag-unlad. Patuloy na magtrabaho, pawisan ito para sa iyong mga pagsisikap at darating ang mga resulta. Ito ay hindi lamang isang optimistikong pagpapahayag at ito ay totoo. Kahit na iniisip natin ang ating mga pagsisikap ay walang kabuluhan. Ito ay hindi kailanman walang kabuluhan. Ang larawan ng patuloy na pagtatayo ay tanda ng kaunlaran at tagumpay ng iyong ibinibigay sa iyong dedikasyon at pangako.
Kaya huwag isipin ang pagsuko. Ang mga panaginip ng pag-unlad ay puno ng mga simbolo na sumasalamin sa iyong paglalakbay tungo sa paglago at pagsulong. Ang bawat milestone na nakamit ay makikita bilang isang simbolo ng tagumpay na humihimok sa iyo na patuloy na magsikap para sa kadakilaan. Ang mga panaginip na ito ay kumikilos bilang isang salamin na sumasalamin sa pag-unlad na nagawa mo sa ngayon at ang potensyal na hawak natin sa ating sarili. Ipinapaalala nila sa iyo na ang pag-unlad ay isang patuloy na proseso at dapat mong yakapin ang mga hamon at pag-urong. Kaya kapag tinutukoy ang kahulugan ng panaginip na ito, tandaan na ito ay sumisimbolo sa iyong hindi natitinag na espiritu at determinasyon na umunlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kahoy na konstruksyon. Ang integridad at katapatan ay mga katangian ng mga kahoy na gusali sa panaginip. Ang panaginip na kahulugan ng kahoy na konstruksyon ay maaaring sumisimbolo na mapupuksa mo ang mga hadlang. Nagiging bahagi na ito ng buhay at sinusubukan kang mabigo. Dapat kang magkaroon ng hindi natitinag na pananampalataya bilang isang suporta sa iyong landas. Ang isa pang interpretasyon na maaaring alalahanin ay ang intolerance, na maaaring maging sanhi ng pagmamaltrato ng sinuman sa iba. Ang isang taong malapit sa iyo ay kumikilos sa paraang hindi mo gusto. Hindi ba panahon na para ilagay mo ang iyong sarili sa kalagayan ng taong ito at patawarin mo siya? Ang mga hindi pagkakaunawaan ay karaniwan sa mga relasyon ng tao. Huwag hayaang makasira ng mabuti ang kalokohan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa simpleng konstruksyon. Ang kahulugan ng panaginip ng simpleng konstruksyon ay nangangahulugang magkakaroon ka ng makukuha mo. Ang iyong mga layunin ay nasa katotohanan at maaari itong magbigay sa iyo ng seguridad na kailangan mo upang mamuhay ng isang matatag na buhay. Kung ikaw ay isang mapagmataas na tao, ang panaginip na ito ay isang babala upang maging mas mapagkumbaba bago ka pilitin ng buhay. At huwag kalimutan ang mga aralin ang kadalasang pinakamasakit. Pero teka, meron pa. Ang mga panaginip ng simpleng konstruksyon ay maaari din maging isang metapora para sa iyong pagnanais para sa katatagan at balanse sa iyong paggising sa buhay. Tulad ng isang maayos na estruktura, ang mga panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong pananabik para sa isang matatag na pundasyon at isang pakiramdam ng seguridad. Ginagawa nitong magsikap na bumuo ng isang matatag at kasiyasiyang buhay. Bawat ladrilyo, kaya yakapin ang pagiging simple ng iyong pangarap at hayaan itong magbigay ng inspirasyon sa iyo na maglatag ng batayan para sa isang matatag at matahimik na hinaharap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumawa ng gusali. Ang panaginip na makagawa ng isang gusali ay isang kapanapanabik na pagsisikap na puno ng walang katapusang mga posibilidad. Ito ay nagpapahiwatig ng kakayahang magdala ng mga idea sa buhay, pagbabago ng mga kaisipan sa mga nasasalat na estruktura na nakakaapekto sa buhay. Ang resonance ng iyong panaginip ay nakasalalay sa kapangyarihan nitong magbigay ng inspirasyon at impluwensya. Ang bawat gusali ay nagsasabi ng isang kwento na sumasalamin sa mga pangarap at adhikain na lumikha nito. Sinasagisag nito ang pag-unlad, pagbabago at walang humpay na paghahangad ng kahusayan. Ito ay isang perpektong panaginip at nagdudulot ng kaunlaran sa iyo. Ikaw ay nagtatrabaho, ginawa mo ito ng may sigasig, ipagpatuloy mo ito dahil malapit ka nang makakuha ng premyo. Mag-i-enjoy ka agad sa ginagawa mo.